Sa balitang sports pa rin, madaragdagan pa ang bilang ng medalya ng Pilipinas sa Asian Games. Matapos magtagumpay si Eumir Marcial sa semifinals ng men's eighty kilogram boxing event at makapasok ang Gilas Pilipinas sa men's basketball finals ng Hangzhou Asian Games. Si Daryl Oclares ng P T V Sports sa detalye.
Umusad na sa gold medal match si Pinoy slugger Eumir Marcial matapos niyang patumbahin ang katunggali na si Ahmad Ghosn ng Syria. Palitan ng kombinasyon ng dalawa sa simula ng kanilang semifinal men's eighty kilogram boxing match. Pagsapit ng ikalawang round, bagsak si Ghosn nang kumonekta ang patama ni Marcial sa bodega. Bumangon pa ang Syrian boxer pero di nagtagal ay muli siyang tumumba matapos tamaan ng check right hook ni Marcial. Ang pinal na resulta, isang knockout win para sa Pilipino. Dahil dito, si Marcial na ang pang-apat na atleta mula sa Pilipinas na kwalipikado na para sa twenty twenty-four Paris Olympics kasama sina E J Obiena, Aleah Finnegan at Carlos Yulo. Pinuri naman ni Philippine Olympic Committee Representative Abraham Bambol Tolentino ang naging performance ni Marcial. Dagdag pa ni Tolentino, malaki ang tsansa ng bansa na muling makakuha ng gintong medalya sa Olympics. Sigurado na rin na madaragdagan ang bilang ng medalya ng Pilipinas dahil manalo o matalo ay may maiuuwing parangal ang twenty-seven-year-old boxer. Kasalukuyan ang nasa ikadalawamput apat na pwesto ang Pilipinas sa medal standings ng Asian Games. Nag-iisa pa rin ang ginto ng bansa na nanggaling kay world number two pole vaulter na si Obiena. Isang pilak din ang nagmula kay Arnel Mandal sa wushu habang siyam na tanso ang nalikom ng Pilipinas para sa kabuuang labing isang mga medalya. Sigurado naman na ang silver medal finish ng Gilas Pilipinas matapos nilang talunin ng China sa kanilang semifinals match nitong Miyerkules, seventy-seven to seventy-six. Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.